Ikinasal muli ang Unica Hija nina Gary Valenciano at Angeli Pangilinan na si Kiana Valenciano at Sandro Tolentino sa Eugenio Lopez Center sa Antipolo noong January 8, 2025 kasama ang mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. Naging wedding host si Donny Pangilinan at Paolo Valenciano. Present sa kasal ang ilang personality kabilang na si Nadine Lustre at Christophe Barrio, Tim Yap, Kim Cruz, Ria Atayde, Darren Espanto, Ella Pangilinan at asawang si Enrique Miranda. Present din sina Kiko Pangilinan, Sharon Cuneta, at Frankie Pangilinan. Magugunitang, nagulat ang marami sa rebelasyon ng bunsong anak nina Gary Valenciano at Angeli Pangilinan na kasal na pala ito, isang taon na ang nakararaan sa isang intimate wedding na dinaluhan ng kanilang immediate family. Sa pamamagitan ng isang Instagram post, noong December 2024 nagbahagi si Kiana ng detalye ng kasal nila ng kanyang asawa, kung saan pinasalamatan niya ang kanilang pamilya at mga kaibigan sa pagrespeto sa kanilang desisyon na panatilihing pribado ang kanilang kasal sa loob ng isang taon. Aniya, "Secret wedding. Highly recommend. A year ago today, surrounded by family, Sandro and I took the boldest, most exciting leap into our future together. It feels like we've lived a lifetime since then, and what an incredible adventure it's been. This year has been nothing short of beautiful, and we can't wait to celebrate our marriage with the rest of our loved ones. Happy anniversary, my love." Dagdag pa niya, "I just want to thank our families for respecting our wishes to share our story at our own time on our own terms. All year we got to see our friends' reactions when we'd tell them we're married. And each time created a core memory." Matatandaang, proud na ibinahagi ni Mr. Pure Energy Gary Valenciano, na engaged na ang kanyang anak na si Kiana Valenciano noong August 2023. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, masayang ibinahagi ng singer-songwriter na nag-propose na ang boyfriend ng kanyang anak kaya naman super happy ang kanilang pamilya. Kalakip ng litrato nila ng nag-iisang anak na babae, ang kanyang mensahe, kung saan ipinagsigawan nila sa publiko kung gaano siya kaligaya sa bagong milestone ni Kiana.